Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is December 10, 2024. At ang topic natin ay itong binabalak ni Senator Bato de la Rosa na tumakbo na sa Supreme Court para malaman kung ang ICC ba ay may jurisdiction pa dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa issue kung ang ICC ay mag-i-issue ng warrant of arrest laban sa kanila.
Hihilingin umano ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang legal na opinyon ng Korte Suprema kung meron nga bang jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC na isilbi ang arrest warrant laban sa kanya. Kaugnay ito ng investigasyon ng naturang hukuman sa ikinakasong crime against humanity laban sa kanila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa madugong war on drugs ng nagdaang administrasyon. Matatandaan na si De La Rosa ang nakaupong hepe ng Philippine National Police noong panahong iyon na sinasabing nalunod sa dugo ng mga biktima ng extrajudicial killings ang Duterte Drug War. Sa panayam ni De La Rosa, muling iginiit nito na kung ano umano ang ibababang desisyon ng Supreme Court ay irerespeto niya ito at dapat ding yumuko dito ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Paglilinaw pa ng senador, hindi naman umano sa natatakot ang senador, kundi nangangamba lang siya na baka hindi na niya makita ang kanyang mga apo.
Mukhang malakas na nga ang epekto ng ICC kina Senator Bato. Kung noon dati ay hindi nila ito pinapansin, lalo pa noong iutos ni dating Pangulong Duterte ang pagkalas sa ICC para maproteksyonan ang sarili laban sa mga nagrereklamo sa kanya at sa kanyang mga tauhan dahil sa ginawa nila di umanong EJK kaugnay sa war on drugs. Nung dumating ang bagong pamunuan ni PBBM, ganoon din naman ang pangako. Hindi pa papasukin ng ICC dahil ito ay wala ng jurisdiction sa Pilipinas.
Consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila.
Malinaw din daw ang direktiba ni PBBM sa lahat ng ahensya.
In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila, yeah, that they do not come into contact with any agency of government. And if they are contacting agencies of government, na sasabihin yung whatever, policeman, local government, sabihin niyo, wag niyong sasagutin.
Matapang na sinabi ito ni SOJ Remulla.
Keep off Philippine territory or it will be a mess.
Department of Justice Secretary Boying Remulla says he opposes the decision of the International Criminal Court to deny the Philippine government's appeal against its probe into the former administration's brutal anti-drug campaign. According to Remulla, the ICC's action means meddling with the Philippines' justice system. He reiterates that the Philippines will no longer coordinate with the ICC. He even warns the ICC that if they try to enter the country, it will be, quote, usurpation of authority of the Philippine government. Echoing the sentiments of the Office of the Solicitor General, the DOJ in a statement says the ICC decision disregards the principle of complementarity under international law and, quote, undermines the sovereignty of the Philippines. Referring to former President Rodrigo Duterte and former top cop and Senator Bato de la Rosa, Remulla advised respondents in the complaint before the ICC not to travel to countries where the ICC may be able to influence the judicial system. Meanwhile, De La Rosa says he is considering limiting his movements. According to De La Rosa, he may now just travel between his hometown of Davao City and Manila. The senator adds he might just limit his trips to countries that are not ICC friendly like Russia, China, and Israel. But he says this does not mean he would go into hiding in case ICC issues a warrant of arrest against him.
So, ganun kalakas ang loob ni Senator Bato dahil alam nila na ang pamunuan ngayon ni PBBM ay hindi makikipag-cooperate at makikipag-coordinate sa ICC dahil nga sa sinasabing walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. Pero parang unti-unti na nga naiiba ang ihip ng hangin. Nandyan pa na hamunin ni Senator Bato si PBBM na be a man at maging transparent sa kanyang stand sa ICC.
Senator Bato de la Rosa appeals to President Ferdinand Marcos Jr. be man enough to be transparent over the International Criminal Court's investigation into the Duterte administration's bloody drug war. De La Rosa had previously said he was unbothered by the ICC probe. Speaking to reporters about the alleged presence of ICC personnel in the country in late 2023, De La Rosa addresses Marcos, telling him to inform them if he has changed his mind about not cooperating with the ICC. Former Senator Antonio Trillanes claimed on Sunday ICC probers had visited the Philippines to gather evidence in relation to the Duterte drug war. An Inquirer report says Trillanes also alleges an arrest warrant against former President Rodrigo Duterte will be out soon. De La Rosa is known as the architect of the Duterte administration's bloody war on drugs.
Pero nananatili ang current administration sa kanilang pronouncement na hindi sila makikipag-cooperate sa ICC. Pero mas lalo yatang naguluhan itong si Senator Bato nung ipaliwanag naman ni SOJ ang kanilang obligasyon sa Interpol. Hindi man nga makikipag-coordinate sa ICC, pero hindi naman daw nila pwedeng pabayaan ang kanilang obligasyon sa Interpol.
Sinabi din po kasi ni Senator De La Rosa na parang kini-question niyo daw po ba yung policy ni President Marcos based on your statement. So,
Hindi, we're not members of the ICC. Definitely, malinaw na malinaw yan. Kaya lang, ibang commitment kasi ang Interpol. Ibang commitment yan eh. Oh. Magkaiba silang commitment eh. Wala na tayong commitment sa ICC, pero ang Interpol, may commitment tayo. Tsaka yung Interpol, far-reaching yan. Tandaan natin, there are more than 10 million Filipinos going around the world right now na baka kailangan ng tulong ng Interpol. Kaya we value the Interpol over a lot of other things. Kasi we have to protect our own people throughout the world. And the Interpol is very important to us in this regard.
Interpol na siya maaaring magpatupad ng warrant of arrest na inisyu ng ICC kung sakasakali. Laban nga dito kina Senator Bato, dating Pangulong Duterte, Senator Bong Go, at iba pa. Dahil nga malakas ang ugong ng aktibong pag-iimbestiga ng ICC dito sa Pilipinas tungkol sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte, nandiyan na yung may kumukontak di umano kay Senator Bato na mula sa ICC.
Very quickly, has the ICC Office of the Prosecutor reached out to you for an interview?
Wala.
Wala pa.
Merong nag-contact sa opisina, pero in-ignore man namin dahil alam man namin na wala silang jurisdiction sa atin. May nagkukontak sa opisina ko, pero in-ignore namin. Hindi namin kinausap. Hindi namin pinatulan. Baka mamaya mga gago lang yun ng mga tao, no, na sumasakay sa issue, no? Naggawa ng pangalan na kunyari, European daw sila na gustong mag-interview sa akin. Sabay-sabay eh. Nung pagputok ni, pagsabi ni Trillanes nung issue na yan, meron nagtawag-tawag sa amin. Sabi ko, huwag niyong entertainin yan dahil baka mga siraulo lang yan na sumasakay sa issue.
Meron din diyang napabalitang nag-launch ng open portal ang ICC para sa mga voluntaryong nais maging witness. Patungkol pa rin dito sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte.
Inanunsyo ng International Criminal Court na mayroon na silang portal ng website na kanilang binuksan. Ito'y para sa mga nais magsumiti ng mga impormasyong may kinalaman sa nakaraang war on drugs ng Duterte administration. Ito ang ipinahayag ni ICC Assistant to the Council, Kristina Conti, isa sa mga aktibong tumutulong sa mga biktima ng extrajudicial killing sa Pilipinas ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Conti, ito daw ang bagong portal ng ICC Witness Appeal na makikita sa website at available na ito sa pamamagitan ng link na appeals.icc cpi.international. Idinagdag pa ni Conti na sino mang mayroong mga nalalaman o credible information ay maaari ritong magpadala sa nasabing portal at ito daw ay mananatiling confidential. Paliwanag pa ni Conti, sa oras na maipadala ang mga credible information, agad daw itong makikipa o magpapadala o makikipag-ugnayan din sa prosecutor upang magberipika naman sa mga isinumiting impormasyon ng isang individual.
Pero ang pinaka-latest na pangyayari na maaari nga naapektuhan si Senator Bato ay ang pag-issue ng warrant of arrest ng ICC laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at kay Yoav Gallant patungkol sa sinasabing crime against humanity during the war between Israel and Hamas.
The International Criminal Court issues arrest warrants for Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and his former defense chief Yoav Gallant, as well as a Hamas leader Ibrahim al-Masri, for alleged war crimes and crimes against humanity in the Gaza conflict. The ICC judges say there were reasonable grounds to believe Netanyahu and Yoav Gallant were criminally responsible for acts including murder, persecution, and starvation as a weapon of war. It adds, it's a widespread and systemic attack against the civilian population of Gaza. The warrant for Masri lists charges of mass killings during the October 7, 2023 attacks on Israel that triggered the Gaza war, and also charges of rape and the taking of hostages. The decision was met with outrage in Israel, while Gaza residents expressed hope it would help end the violence. A Hamas senior official says it was a first step towards justice. The United States, Israel's main supporter and not a member of the ICC, said it fundamentally rejects the move. The EU's foreign policy chief, Josep Borrell, says the decision was made by a court and is not political and should be respected and implemented.
Nito lamang December 3 ay napabalitang plano nang dumulog ni Senator Bato sa Supreme Court para maklarify kung ang ICC talaga ay may jurisdiction sa Pilipinas, lalo pa kung ito ay mag-i-issue ng warrant of arrest laban sa kanila. Nawawala na nga yata ng pag-asa itong si Senator Bato sa dating mga pangako ni PBBM na hindi sila makikipag-cooperate sa ICC patungkol dito sa issue ng war on drugs. Sobra na nga ba nag-aalala itong si Senator Bato patungkol sa napapabalitang malapit nang ilabas ang warrant of arrest laban sa kanila?
How soon can the ICC wrap up its investigation pagdating po sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte?
Ang aking palagay ay nasa dulo na sila ng kanilang investigasyon. So, lalabas na rin yan in the coming month.
Okay.
So, at least po, ano kasi yan eh, iba ang proseso nila, kanila pagka nag-pa-issue sila ng warrant, kailangan ready na sila to convict. No? So, tinaasan nila yung kanilang threshold ng evidence, kailangan certainty of conviction. So, whereas before, probable cause lang, pwede na sila mag-file ng warrant. Ngayon, tinaasan nila kasi hindi tayo miyembro. Para siguradong kumpleto na sila ng mga ebidensya bago nila
Mabilis lang.
i-file yung warrant para ready na silang mag-convict. So, yun, I think it will come probably mga early next year.
Early next year.
Yung warrant mismo. Yung warrant mismo. But the application for warrant before
Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ng ICC, ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin. Wala na yung worry-worry na yan. Basta the fact remains that they don't have jurisdiction over the Philippines right now.
Hindi raw natatakot si Senator Bato de la Rosa sa sinasabi ng ilan na pwedeng gamitin ng International Criminal Court o ICC ang mga lumabas sa pagdinig ng Senado sa war on drugs.
Wala silang jurisdiction. Kahit anong monitor nila dyan.
Pareho silang nadidiin ni na dating Pangulong Duterte at Senador Bong Go sa alegasyon ng reward system at malawakang patayan noong Oplan Tokhang. Pero kung si Bato ang tatanungin, game pa rin daw siyang umattend ulit sa susunod na hearing ng Senate Blue Ribbon Committee.
Hanggat dito lang ako sa Las Piñas. Yung mga drug lord sa anong year yun? Sabi nila, walang delikadesa. Mas mawawalan ako ng delikadesa kung hahayaan ko yung kasinungalingan ang mangingibabaw sa mga pangyayaring ito. Kailangang lumabas ang katotohanan.
Takot na nga ba siya? Hindi naman daw siya natatakot para sa sarili, pero natatakot siya para sa kanyang mga apo na hindi nga niya muna makikita at makakasama kung magkakaroon ng hearing patungkol sa war on drugs dito sa ICC. So hanggang dyan muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.